Personal na dumalaw sa mga bayan ng Cuyapo at Guimba noong April 28, 2025 si Rodante Marcoleta, tumatakbong senador sa darating na halalan, upang ilahad sa mga mamamayan ang kanyang mga pangunahing adbokasiya at plataporma sakaling mahalal sa Senado. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Marcoleta ang pangangailangang tugunan ang mataas na presyo ng kuryente na aniya isa sa mga pinakamabigat na pasanin ng mga pamilyang Pilipino. Isinusulong niya ang pagpapatupad ng mga reporma upang mapababa ang singil sa kuryente, kabilang ang pagrerepaso at pagsasaayos ng Electric Power Industry Reform Act o EPIRA. Ayon kay Marcoleta, hindi lamang pagpapababa ng singil ang kanyang layunin kundi pati na rin ang pagbibigay ng mas maaasahan at abot-kayang serbisyo ng kuryente. Naniniwala siyang kapag bumaba ang presyo ng kuryente, mas mapapabilis ang pag-unlad ng mga lokal na industriya at negosyo na siya ring magdudulot ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Bukod sa sektor ng enerhiya, ipinaliwanag din ni Marcoleta ang iba pa niyang mga plano, kabilang ang pagsusulong ng reporma sa edukasyon upang mapataas ang kalidad ng pagtuturo at mapalawak ang akses sa libreng edukasyon para sa mga kabataan. Binibigyang diin din niya ang pagtatanggol sa karapatan ng mga manggagawa at ang pagbuo ng mga batas na tunay na magtataguyod sa kapakanan ng ordinaryong Pilipino. Mainit siyang sinalubong ng mga lokal na opisyal at mamamayan ng Cuyapo at Guimba na nagpahayag ng kanilang pag-asa sa mga pagbabagong hatid ng mga adbokasiyang isinusulong ni Marcoleta, lalo na sa larangan ng enerhiya na matagal nang suliranin sa maraming bahagi ng bansa. Muli, ako po si Adeline Alegria, nag-uulat.